Hi guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa uh, Haunted Cemetery. Uh, ang challenge natin dito, matutulog tayo dito kasi dito ko nakita yung nakaitim guys na apat na beses nagpakita sa camera. No? So ngayon guys, ang oras ngayon alas dose. Uh, maririnig natin yung mga dumadaan ng mga sasakyan dito. And shoutout sa inyong lahat guys. Guys, so tara guys, let's go. So yun na nga guys, dito na tayo guys. Sa lugar na to. Yan, makikita yung cemetery dito. Ang lalayo ng mga mga baitang ng mga puntod, no? Yan. Yan guys. So, ang oras ngayon alas dose. Try natin dito matulog. Hanap tayo ng area kung saan tayo hihiga. May pusa doon, no? May nakita akong pusa. Ayan. I-zoom natin. Yan, pusa yan. Ayan. Ang creepy ng sementeryo dito. Yung mga palaka. Hello po, dadaan lang po ako. Huwag niyo po akong takutin ha. Pasintabi sa mga kumakain dyan. Yan ha. Baka nag-birthday to. O bagong libing. Ah, bagong libing lang guys. Ayan guys, ang creepy. Alam ko nandito lang kayo nanonood sa akin. Huwag niyo lang ako saktan ha.
Libot muna tayo guys, sementeryo. Kasi dito tayo matutulog. Yan ang creepy, di ba? Diyan ko dito ko nakita banda yung nakaitim na parang pare na pugot ulo. Grabe, ang creepy talaga dito. Wow. Kita niyo yun, parang may dumaan. Pusa yata yun. Parang may narinig ako dito, may tumatakbo. Wow. Namamalik matawa ko. Isa, wait lang guys, puntahan natin guys. Ano kaya yun? Saan ba yung dumaan dito? Dito yata. Ang baho dito ng area. Parang iba yung amoy dito. So ang gagawin natin ngayong gabi guys, higa tayo. May nakita talaga ako guys, parang may dumaan.
Doon tayo hihiga guys. Higa tayo dun. Libutin ko muna dito. Yan pasitabi sa mga kumakain guys. Wow. Parang may sumilip dun. Ayan, pusa. Ganito ka-creepy itong sementeryo dito guys. Grabe. Kaya uh, mag-aalon challenge tayo dito, matulog. So tara. Dito tayo higa guys. Dito tayo higa. Mas safety dito kasi maliwanag yung ano. Yun guys. Uh, hihiga tayo dito. Try natin kung ano yung mga kaganapan. Kung meron bang magpaparamdam sa atin. So, three A M challenge accepted guys. So, higa tayo dito.
Parang may naglalakad guys na naririnig ko. Merong naglalakad. Creepy ng sementeryo dito guys. Ayan, meron pang nagkakantahan, no? Dun sa highway. Creepy dito guys. Ah. Siguro guys, mag ano na tayo. Magligpit na tayo guys.
Ay, may kumakanta pa guys. Parang meron talagang luma- naglalakad. Liligpit na tayo guys. Ay, liligpit muna natin yung gamit natin. Ah, so yun na lang guys, uh, nakasurvive tayo dito sa sementeryo na isang oras. So yun na lang. Maraming salamat, sana malike mo share itong video guys, and God bless yung lahat. Thank you, thank you so much.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.